Magandang umaga po sa inyo mga kaibigan. Ako po si Brother Jao. Halina po tayo at magkape't Pandasal. Dalawang taon po ako nagturo sa high school. At alam nyo, na-discover ko pong napakahirap pala maging guro. Hindi lang kasi sa loob ng klase ang trabaho mo. Kahit tapos ka na magturo, magche-check ka pa rin ng quizzes, maghahanda ng lesson plan. Naku po, ang daming sakripisyo. Tinanong ko nga ang isang guro kung paano siya nagtagal sa kanyang trabaho. Iniisip na lang daw niya na yon ang tawag sa kanya ng Diyos na maglingkod. Isang bokasyon ika nga. Kahit mahirap bro, sabi niya, masarap naman ang pakiramdam na maging instrumento ng Diyos upang mabigyan ng karunungan ang mga bata. Bilib ako kay teacher. Nakita niya ang isang pagtugon sa tawag ng Diyos ang kanyang ginagawa. Kaya naman, happy-happy siya kahit may kaunting hirap ang kanyang ginagawa. Mga kapamilya, gusto niyo bang maging happy-happy sa inyong gawain ngayon at sa susunod pang mga araw? Simulan po nating ialay sa Diyos ang bawat gawain natin bilang pagtugon at pagsunod sa kanyang tawag. Amen.